Ito para kay tatay, nakita ko din siya. Sa tagal na hindi ko napupuntahan yung nabibisita, 5 years, yung isa 7 years, nahirapan ako maghanap. Nagpatulong ako sa suportorero, pamakita yung kung saan sila nandun. Kita ko din si tatay. Bago ako umalis, pinangako ko na pupuntahan sila. Si Tio Vicente, tsaka si tatay. Si Tio Vicente, 7 years ko siyang hindi napuntahan. Si tatay, 5 years. Nung umuwi ako ng last 2017, dinalaw ko siya. 5 years, nakalimutan ko na yung place. Ang tagal ko naghanap. Ikot ako ng ikot dito, hindi ko siya makita. Ngayon nakita ko na siya. Sinalubong ako ng dalawang paru-paro. Puting-puting paru-paro, sinalubong ako. Tapos ang ganda na ng mga halaman ni tatay. After 5 years, ganda-ganda na ng place ni tatay. Ko alam ko kailan ko ulit matadalaw si tatay, si Olang, tsaka yung mga lolo't lola ko. Sana mabilis lang ulit. Kaipon ng sapat para mabilis ko sila madalaw. So hanggang dito na lamang po. Talaga pinangako ko na bago ako bumalik ng Bahrain, pupuntahan ako si tatay, tsaka si Tito Vicente. Si Tito Vicente po kasi siya yung tumulong sa akin, magpaaral. Tsaka nagbigay ng ginhawa sa amin ng mga anak ko nung hindi pa ako nagbabahrain. Tapos ayan si tatay. See you again. Salamat po.